Kung ano yung mga pinagdaanan mo, yung mga nanlait sa'yo, paano ka nilait, pwede mong i-share sa amin?
Ah Madami, um, yung ano po sa sa barangay po kasi namin dati, ah, sumasali po ako sa yun nga, sa pageant. And sa Q and A talaga ako nahihirapan.
Parang ilan?
So, may pagba-bash talaga, like they are booing me, gano'n. Like, "Boo, boo, hindi ka magaling," gano'n. So, simula nun hindi man ako mapapansin sa sa pageant, sisiguraduhin ko po na hindi po dun magtatapos yung karera ng ano ko po, ng karera ko po bilang bilang, um gusto ko po talagang magsumikap na makilala, hindi man sa pageant kundi sa ibang industriya, gano'n. So, papatunayan ko po na hindi ako gano'n kahina, gano'n, gano'n po. So yun, yung kulay ko po bina bina-bash nila kasi sobrang itim ko simula nung bata ako, nung nag-aaral po ako, talagang sobrang payat ko, eh, sobrang payat ko ta's na nakikita ng ibang bata na parang hindi ako normal sa paningin nila dahil sa kulay ko, gano'n. So, sas tinatak ko po sa utak ko yun na tandaan tandaan ng mga tao itong kulay na 'to ang magpapakilala sa'kin. Gano'n po.
Oo, oh, di ba?
Nasagot yung tanong na yun.
Ang galing.
So, sisiguraduhin ko po na ah, sa isip ng ibang tao na may negrang tatatak, hindi sa pageant kundi sa industriyang kung saan ako ngayon.
Galing! Oh. Yes. May mararating ka. Huwag mo pansin yung mga bully-bully na yan.
Pero, pero Sahara,